Like, tumatakbo.
Yung friends pa ninyo, best friends, close friends, and then yung mga two boys.
Yeah, the waiter, the gorgeous waiter.
Nahiya kami sa kanila kasi super bantay lang sila, tapos nag, uh, ano lang sila.
Flawless to the max. Super flawless. Bella.
Madaling araw na kaya't nagpasya ng matulog si Mickey.
Right, right.
Talaga na?
Yeah.
Good night, Mickey!
Nice that you enjoy.
Ano? Naka-market nakainom lang ako. Super tanong ka dyan.
Triangle ba at si Piolo iisa?
Si Triangle, Triangle.
Ah, si Piolo, si Piolo.
Si Piolo, si Piolo. Si Triangle, dalawang tao yun.
Ah, dalawang tao.
Triangle eh.
Ah, okay. <laughs> Sana dalawang puso.
At hanggang matulog ay patuloy pa rin ang panghuhula ni Beatrice tungkol kay Triangle.
Ikaw, sino hula mo?
Kanino ka ba mas natitigilan sa mga panahon to?
Kanino?
Ah!
Kanino?
Alin?
Hindi, hindi ko alam, promise.
Kay Mickey.
Oo, oh, bakit?
Ah!
Bakit? Oh, sige, ito. Ito mo lang sabihin sa'yo. May crush ako, pero natatakot ako. I mean, crush ko silang dalawa.
Oo, nakita na.
Pero, meron akong konting-konting lamang dun sa isa. Ang problema, ayoko kasing masira yung baka mailang sila. Oo. Ah, now. Yaman.
Kapiling natin ngayon ang Season one housemate na si Kuma na balak pumasok sa loob ng bahay ni Kuya. Hi.